Ginanap ang memorial service para sa cremated remains ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez sa Garden Suite ng Loyola Memorial Chapels and Crematorium sa Guadalupe. Narito ang ilan sa mga celebrity na bumisita sa burol ng veteranong aktor. The Philippines Showbiz List presents mga celebrity na dumalo sa burol ni Ronaldo Valdez. Janno Gibbs. Nang pumanaw ang ama, hiniling ni Janno na makapagdalamhati sila ng pribado. Sa isang post matapos pumanaw ang kanyang ama, ibinahagi ni Janno ang larawan nila ni Ronaldo at tinawag niya itong the sweetest dad ever sa caption. Isang araw bago ang kanyang kaarawan noong November 27, bumati si Janno sa kanyang ama at nagpahayag ng kasiyahan sa pagkakataon na makasama siya sa screen sa kanilang huling proyekto na magkasama. Nabanggit din ni Janno kung paanong isang pribilehiyo para sa kanya na i-direct si Ronaldo. Sa kabilang banda, ipinahayag naman ng kanyang ama kung gaano niya ipinagmamalaki ang kanyang anak sa isang Instagram post. Anjo Yllana. Ang actor TV host na si Anjo Yllana ay isa rin sa mga dumalaw sa burol ni Ronaldo at nagparating ng pakikiramay para sa mga naulila ng premyadong aktor. Pangalawang ama ang turing ni Anjo kay Ronaldo, kaya apektadong-apektado siya sa pagkamatay ng ama ng kanyang kaibigan. Malapit na kaibigan ni Anjo ang anak ni Ronaldo na si Janno Gibbs. "I do not like what I just heard. Prayer warriors please." Ito ang saad ni Anjo sa kanyang social media nang una nitong malaman ang balita tungkol sa nangyari kay Ronaldo. Nang makumpirma na wala na ang kanyang tatay-tatayan, muling nagbahagi si Anjo ng mensahe at sinabing, "Thank you for your prayers. Rest in peace now, Dad Ronaldo Valdez. I have no words now but I love you tol, Janno Gibbs. I love you too, Dad. Rest in peace po, Idol." Jake Cuenca. Isa ang kapamilya actor na si Jake Cuenca sa mga celebrities na bumisita sa burol ni Ronaldo. Sa kanyang Instagram account, ibinahagi ni Jake ang kanyang pagluluksa sa pagpanaw nito. Sa kanyang post, ibinahagi ni Jake ang ilang larawan. Isa na rito ay kuha mula sa burol ng yumaong veteranong aktor. Nagsulat din siya ng mahaba at heartfelt caption na idinededicate niya kay Ronaldo na magiliw niyang tinawag na Tito Ron. Anya, nagising siya sa isang napakalungkot na balita at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na wala na si Tito Ron. Ipinahayag din ni Jake kung gaano niya pinahahalagahan ang lahat ng natutunan niya kay Ronaldo simula noong nagsama sila sa 2014 TV series na Ikaw Lamang at sa 2018 afternoon series na Los Bastardos. Ani Jake, hindi raw niya makakalimutan ang lahat ng aral na ibinahagi nito sa kanya, pati na rin ang mga magagandang alaala nila.
Dadalhin daw niya ito habang buhay, lalo nang ipinakita ni Tito Ron sa kanya na dapat laging masaya lang ang pag-aarte. Kahit gaano raw kahirap ang mga eksena, ay palagi nitong ginagawang masaya at may ngiti sa mga labi. Hindi rin daw nagkulang ng sasabihin si Tito Ron kay Jake o kahit sinong artista kung gaano sila kagaling sa mga eksena na isang napakahalagang bagay sa mga aktor na tulad niya na marinig yun na galing mismo sa kanilang iniidolo na tulad ng yumaong veteranong aktor. Nagpasalamat din si Jake kay Ronaldo sa pagbibigay inspirasyon sa kanya. Samantala, ibinahagi rin ni Jake ang huling pag-uusap niya kay Ronaldo sa pamamagitan ng kanyang Instagram story. Una niyang ibinahagi ang balita mula sa ABS-CBN News tungkol sa pagpanaw nito. Pagkatapos ay ibinahagi ni Jake ang screenshot ng kanilang conversation mula sa isang messaging app na noon pang August kung saan pinuri ni Ronaldo ang kanyang bagong itsura. Mababasa sa palitan nila ng mensahe kung gaano sila kalapit sa isa't isa. Andrew Gan. Ang actor-entrepreneur na si Andrew Gan ay dumalaw rin sa unang gabi ng lamay ni Ronaldo. Sa kanyang Instagram story, nagbahagi siya ng larawan niya habang hawak ang memorial picture ng yumaong aktor. Nagbahagi rin siya ng isang video compilation ng mga clips at photos silang dalawa ni Ronaldo kung saan makikita ang closeness nilang dalawa. Nilakipan pa niya ito ng mahaba at madamdaming caption at sinabing madaya ito. May usapan pa raw silang gigimik pero bigla-bigla lang itong lumisan. Inihayag din niya na mamimiss niya ang mga biglaang tawag nito sa kanya para mag-aya na uminom sila ng alas 6 ng gabi. Mamimiss din daw ni Andrew ang mga jokes at halakhak nito. Pinasalamatan din niya ito sa pagiging mabuting kaibigan at pagiging lolo nito sa entertainment industry. Alyssa Muhlach. Ang co-star ni Ronaldo sa huling seryeng nilabasan niya na Too Good To Be True na si Alyssa Muhlach ay isa sa mga celebrity na dumalaw sa unang gabi ng lamay ng yumaong aktor. Sa kanyang Instagram stories ay nagbigay siya ng emosyonal na tribute para rito. Sabi ni Alyssa na mamimiss niya ang mga tawanan, yakap at kwento tungkol sa buhay ng kanyang Tito Ron o Lolo Sir pagkatapos silang magbanding sa set ng naturang serye. Ibinahagi rin niya ang black and white photo niya kasama si Ronaldo at Kathryn na may kalakip na caption na Lolo's Girl, Ali and Jill at tinag ang Instagram account nina Kathryn at Ronaldo. Gelli de Belen. Dumalaw rin ang actress and television host na si Gelli de Belen sa burol ni Ronaldo. Sina Gelli at Ronaldo ay magkasama sa TV series na Too Good To Be True. Pamu Pamorada. Ang Pinoy Big Brother alum at aktres na si Pamu Pamorada ay kabilang rin sa mga cast ng Too Good To Be True na dumalaw sa burol ni Ronaldo upang makiramay sa mga kaibigan at pamilya na naiwan nito. Sa kanyang Instagram story ay inirepost niya ang larawan niya kasama ang mga co-stars sa naturang serye na kuha mula sa burol ng veteranong aktor.
Ang iba pang cast ng pinakahuling TV series na kinabilangan ni Ronaldo ay tila nag-mini reunion sa unang gabi ng burol ng batikang aktor. Kabilang sa mga bisitang nakita sa Instagram post ng manager at best friend ni Ronaldo na si Jamela Santos ay sina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, Alisa Muhlach, Gelli de Belen, Bianca De Vera, Franco Laurel, Pamu Pamorada, Romnick Sarmenta, Via Antonio at ang direktor na si May Cruz Alviar. Makikita sa ilang larawan na magkasama ang dating magkasintahang sina Kathryn at Daniel, ngunit mapapansin ang malayong distansya nila sa isa't isa. Si Daniel na nakasuot ng black jacket at black bucket hat ay katabi ni Romnick, samantalang si Kathryn naman ay naka-plain white t-shirt at big eyeglasses. Sa Instagram story naman ni Via Antonio, nagbahagi siya ng larawan niya kasama ang cast ng serye habang sila ay nakaupo at nakapalibot sa lamesa at tila nag-uusap-usap. Caption niya sa mga larawan ay "Team Lolo Sir" at "We love you, Lolo Sir" na may kalakip na white dove emoji. Makikita sa mga larawan sina Kathryn, Pamu, May, Bianca at Alisa. Kathryn Bernardo. Samantala, nagbigay pugay din si Kathryn sa veteranong aktor at sa kanyang lolo sir sa social media kasunod ng pagpanaw nito. Sinamantala rin niya ang pagkakataong magbigay ng sulyap sa mga alaala na pinagsamahan nila. Mula sa mga behind-the-scene na clips ng kanilang mga shoot hanggang sa mga red carpet event, hanggang sa mga pagkain na pinagsaluhan ng magkasama, binalikan ni Kathryn ang ilan sa mga pinaka-memorable moments nila ni Ronaldo. Kamakailan, dumalo si Ronaldo sa premiere night ng pelikula ni Kathryn na A Very Good Girl. Nag-post si Kathryn ng clip ng pag-uusap nila ni Ronaldo na nangyari noong premiere night ng pelikula. Maririnig sa video na pinuri siya nito at pinasalamatan pa siya sa pag-aasikaso mismo ni Kathryn para lang makadalo si Ronaldo sa premiere night ng pelikula niya. Inihayag din ng yumaong aktor ang pagmamahal at pangungulila niya kay Kathryn. Tumugon naman si Kathryn ng mahal niya ito at miss na din niya ito. Matatandaan na sa Too Good To Be True ay ginampanan ni Ronaldo ang papel ni Sebastian Hugo Agcaoili, isang bilyonaryong mayroong Alzheimer's disease. At ang karakter naman ni Kathryn na si Ali ay ang napakasipag niyang nurse na pinagkakatiwalaan niya. Sa serye, ang karakter ni Ronaldo ay tinawag na Lolo Sir ng karakter ni Kathryn. Kasama rin na nakiramay ang direktor ng Too Good To Be True na si May Cruz Alviar at ang asawa nito na si Benji Alviar na tinawag ang sarili na Team Lolo Sir kasama ang cast ng teleserye. Nagbigay puri rin si Direk May sa pamamagitan ng pag-post niya ng ilang clips noong nag-lock-in taping pa sila kasama ang cast ng naturang serye, pati na rin ang mga bonding moments kasama ang ibang cast at habang nagpe-prepare para sa susunod na eksena at ang candid moments ni Ronaldo habang nag-iisa. Samantala, ang talent manager ng yumaong aktor na si Jamela Santos ay isa sa mga abalang nag-asikaso sa burol ni Ronaldo. Siya rin ay nagbabahagi ng mga larawan ng mga celebrity na dumalaw sa burol nito. Hinahangaan naman siya ng mga netizens dahil sa kanyang dedikasyon sa pag-aalaga kay Ronaldo.
Matatandaan na isiniwalat ni Jamela kamakailan lang na nakipagkita pa siya rito para magpaalam dahil pupunta siya sa ibang bansa. Pero hindi niya lubos akalain na yun na pala ang huling pagkikita nilang dalawa. Sa kanyang Instagram, ipinost ni Jamela ang isang video ng kanilang hapunan ni Ronaldo noong December 15, dalawang gabi bago ang pagpanaw nito noong December 17. Ayon kay Jamela, nakatanggap siya ng tatlong puting rosas mula kay Ronaldo, isang bagay na anyay kakaibang ginawa ng yumaong aktor. Base sa post ng naulilang talent manager ni Ronaldo, talagang malapit sila sa isa't isa kung kaya't labis-labis ang sakit na nararamdaman niya sa pagkawala nito. Anya parati raw siya nitong sinasabihan na siya ang rason kung bakit ito nabubuhay at yun din ang dahilan kung bakit hindi siya umaalis ng bansa gaya ng ginagawa niya dati. Nagpasalamat din si Jamela sa pagmamahal at suporta na ibinigay sa kanya ni Ronaldo. Sa isa pang post, ibinahagi niya ang ilang pang mga larawan kasama ito na may caption na "Life will never be the same again." Ilang celebrities naman ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa pamamagitan ng mass card at sympathy flowers tulad na makikita sa Instagram stories ni Janno Gibbs na naroon sa burol ng kanyang ama. Kabilang dito sina dating Vice President Maria Leonor Leni Robredo, Kapuso royalty couple na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera, ang mag-asawang Robin at Mariel Padilla, sina Senator Jose Jinggoy at Precy Estrada, gayon din sina Coco Martin at Julia Montes.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!